Kai Sotto, garantisado ng fans M V P sa N B L.
Working, most enthusiastic, high working, most enthusiastic, high energy teams in the N B A.
Ayan guys, galing na kay Ted Leonsis sa latest na interview niya. Talagang enthusiastic Kai. Talagang siya mismo ang nagsabi at may laro sa Biyernes, Pinas time, ten P M at talagang apat na laro na lang ang inaabangan at Wasserman. Talagang nag-decide na ang ating kababayan na si Kai Sotto na mapunta sa Wizard at nag-i-enjoy na lang sa natat-, natitirang araw sa N B L. At iiwanan na nga si Brutus at mapupunta na sa kanyang pangarap na N B A. At makikita natin dito, talagang makakasama na niya si Kristaps Porzingis sa Washington Wizard. Abangan natin ang mga susunod na kabanata. Kai Sotto, patungo na sa N B A.